Kung matinding init ang problema sa malaking bahagi ng bansa, abay pananalasa naman ng hailstorm ang ininda ng ating mga kababayang magsasaka sa Benguet. At nangyari ito sa kalagitnaan ng Holy Week break, kung saan pumalo sa higit dalawang milyong piso ang naitalang pinsala. Si Glory Balega ng P T V Cordillera sa sentro ng balita.
Araw-araw pinagsisikapan ng mga magsasaka na mapabuti ang kanilang pananim para maibenta sa mas magandang presyo sa merkado. At dahil dry season na, biyaya ang pag-ulan sa mga magsasaka. Pero iba ang naranasan ng mga magsasaka sa Benguet nitong Holy Week. Noong Biyernes Santo, kasabay ng malakas na pag-ulan, ang pagbagsak din ng malalaking hailstone. Sa videong kuha ng magsasakang si Kyra Cleo, kita ang pag-ulan ng hailstones o ice pellets na naipon sa kanilang paligid, lalo na sa mismong vegetable garden.
Parang second time na nangyari yung ganitong hailstorm na talagang nasira lahat ng mga pananim. Tapos ang lalaki kasi, parang mas malaki pa sa sago, parang pebbles yung ibang shape po ng hailstorm. Nung March twenty-nine, ma'am, it's about two and a half hours po na nag-hailstorm.
Ang kanilang lugar sa Madayman, Kibungan, Benguet na pinagmumulan ng highland vegetables ang lubhang tinamaan ng hailstorm. Kung nakakatuwa sa ilan ang nakikitang ice pellets, perwisyo naman ito sa pamilya ni Kyra na ilang dekada ng magsasaka. Ang bunga ng mga strawberries hindi pwedeng anihin at ebenta. Ang mga patatas na nasa growing stage, nagkaputol-putol at nasira ang mga dahon. Hindi na sigurado kung marirecover pa ang mga ito. Sa bawat half hectare na garden, katumbas ng one hundred thousand pesos na pagkalugi.
We're just hoping and praying na sana makarecover yung mga tanim namin. Tapos yung sa mga nag-harvest, yung mga maka-harvest pa is kailangan talaga namin ng tulong kasi yung iba, hindi na namin alam gagawin namin in the future, especially sa mga nag-loan din.
Sa paunang tala ng lokal na pamahalaan, higit two point five million pesos ang halaga ng mga pananim na gulay na apektado ng hailstorm sa Kibungan, Benguet. Karamihan ay patatas, repolyo at strawberries.
While uh, kita tayo ti mabalin nga pangalaan ti itulong tayo kada isuda, but we are trying our best nga tumulong ti farmers tayo. Muyumot ti Kibungan ket bassit nga talaga ti pundo tayo. Iso nga no adalang ti tagabasit, iso ti maitulong tayo.
Nagkokolekta pa ng damage report ang lokal na pamahalaan para sa pagkakaloob ng kaukulang tulong mula din sa Department of Agriculture. Glory Balegan para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.